Ah, Maria, ilan ba ang gusto mong anak? Halimbawa, nagkatuluyan tayo.
Ikaw na ang bahala, baby.
Ah, ako gusto ko ang anak natin ay mga isang dosina.
Isang dosena lang. Ako kahit ilan. Ah, ah, oo, basta kaya ng tiyan ko.
Kahit ilan, kaya mo? Oo. Baka hindi, baka magalit ang tatay mo sa akin, Maria, ha?
Hindi naman, magpapaalam naman tayo.
Walang alam si tatay mo na nagkita tayo ngayon. At alam ko, nagdadalang tao ka na ngayon, Maria. Il- ilang buwan na ngayon yung da- dinadalang tao mo ngayon, Maria?
Kasi di ko alam eh. Basta nagkasama tayo. Nung, nung sumama tayo, hindi ko alam kung ilang ilang buwan na.
Ilang buwan na? Ah, alam ko na sa dalawang buwan na ngayon yung ah, dinadala mo diyan, Maria. At pag nalaman ito ng tatay mo, sigurado magagalit yun sa atin dalawa. Anong, ga- anong gagawin mo kapag ah, nagalit sa iyo ang tatay mo at nagalit sa atin?
Ah, ililihim ko muna sa kanila. Ah, habang habang may oras pa, ililihim ko muna sa kanila kung kung paano ko gawin at saka ah, kung paano ko mapapaliwanag sa kanila kung paano paano na mangyayari sa pamilya natin.
Ah, alam mo, tandaan mo, Maria, mahal na mahal kita, Maria. Ganon magmahal si Bicolanong Gala. Mm.
Mahal na mahal din kita, baby. Huwag kang mag-alala.
Ah, kahit anong mangyari, o kahit anong mangyari, ay paano pag nahuli tayo ng tatay mo?
Hindi kita iiwan. Ah, sasabihin ko na sa kanya ang lahat at katotohanan.
Ah, ipangako mo yan, ah, Maria, ha? Sana, eh, Maria, wag mo akong iiwan, Maria, kasi ikaw ang lahat sa akin, ikaw yung buhay ko. Ah, sa'yo umiikot ang mundo ko.
Ah, ganun din ako sa'yo, baby. Hindi din kita iiwan magpakailanman.
Mhm. Ah, salamat, baby. Ah,
Ah, baby.
Hoy! Anong kaguluhan niya? Ha?
Ah, Itay, bakit nandito ka?
At ikaw? What ano hindi mo? Sino yan?
Eh, hindi ko po alam, tatay. Ba, hindi ko alam eh.
Ikaw, lalaki, sino ka?
ako si Bicolano. Ako yung ah, kasintahan ng anak mo.
Narinig ko yung pinag-uusapan nyo. Nandun ako sa gilid.
Ah, wala naman
Lahat-lahat narinig ko. Pati ang pagburod mo, pati ang pagpasyal nyo sa boulevard, lahat-lahat.
wala wala naman akong hangarin na masama sa anak mo, tatay, kundi ang hangarin ko sa kanya ay mabuti naman ang hangarin ko sa kanya. Kaya ko siyang pakasalan, si Maria.
Opo, Itay. Totoo po yun ang sinabi po niya. At saka, ah, malalampasan po ram- namin ang mga, mga, ano, ang pagsubok sa aming buhay. Huwag po kayong mag-alala. Mabait po um, si baby. Hindi po ako niyan pababayaan.
Huwag ka muna magsalita. Ang tanong, ilang taong, taong ka na ba? Di ba sixteen years old ka pa lang?
Opo, Itay.
Ni, nini ay, di kita ang itsura mo. Tapos papatol ka dyan kay Mister ano?
Oh.
Opo, itay.
Ang alam ko naman tay, wala naman tayo sa edad kung kahit na may edad na si Bicolanong Gala. Ah, love is blind. Ah, ang pag-ibig ay walang ah, pinipili, matanda man o bata. Kasi yun ang pagkakaalam ko. At nagmamahalan kami ni Maria, tay.
Ikaw, talaga bang mahal mo talaga ito si Bicolano?
Opo, itay. Hindi ko po siya iiwan. At saka nag-promise po ako sa kanya na hindi ko po siya iiwan na magpakailanman po. Kahit ano po ang gawin niyo po sa akin, hindi na po magbabago ang isip ko. Yun lang po.
O sige, kung gayon, ikaw lalaki, magbisita ka sa bahay ha.
Ah.
Opo, tay.
Sige, pag-usapan nyo muna yung dalawa kung ano yung plano nyo.
Opo.
Okay. Salamat, tay.
Ah, maraming salamat po, itay.
Salamat, Bibi, at pinagtanggol mo ako sa tatay mo.
Hmm.